Guys, so apply tayo dito. Yan, sa motor parts. Ganyan. Tayo motor dito. Ayan, peace out. Guys, dito tayo sa mga motor. Dito kasi ang uh, nagkakarera yung mga motor. Ito yung racing field nila, oh. Yan dito. Yan dito. So, yan. Ang lawak na ito. So, dyan. Yung racing field nila. Ito yung mga kasama ko nag-a-apply. So, mag-a-apply kami ng rider. Kami magmamaneho na ito. So, ito. Yung pang uh, maliit pero mabilis din. Ito, go-kart. Meron din, ganyan. Hmm. Tapos ang dami. Ito, dami motor, oh, yan, oh. Hmm. Ang dami. Ayan. Gaganda ng mga motor, oh. Oh, di ba? Yan. Ito yung kinakarera dito, guys, ng mga motor. Yan. Oh, nakita mo tunog pa lang eh, halimaw na eh. Ito. Yan, ang dami. Ito. Simula sa maliit hanggang sa malaki. Ayan, mga ganyan, no? Hmm. Dito rin, no? Hmm. Ito yung mga motor, oh. Ayan. Ah, Automoto Academy pala. Ayan, mga ganyan. Lalaki ng mga motor, oh. Ayan. Ito, Aprilia. Ito yung uh, idol ko, guys, na motor. Aprilia. Lupit na ito, oh. Ang bilis na ito, guys. Aprilia. Aprilia tayo dito. Ito.
Yan, motor. Yan. Ganda ng mga motor, oh. Ito naman, Duke. Eh, Duke yun, oh. Ganda ng mga motor to. Ito parang safari siya ng motor. Kawasaki. Parang safari yung style niya. Na, ito. Ito, Ducati, malupit. Laki ng motor na to, yun, oh. Ducati, guys, oh. Laki. Pang mountain. Hmm, ito, motor. Hmm?
Okay, okay.
Ang dami motor dito na magaganda.
Yes, yes. Kamusta?
Ayos lang. Nagkakarera pala dito. Pwede nagkakarera sila dito.
Hindi kami dito, sa practice lang dito. Sa K N T kami.
Ah, practice lang. Ah.
At saka meron din kami ano sa doon sa six ring.
Ah.
Meron din kami mga pang motocross doon, mga fourteen yata na mga motor. Doon lang namin inano, dinala kasi
Oh, wala kayong mga bakante dito na ano?
na ano.
Ah, mag-a-apply.
Hindi ko pa alam kay Amon, hindi pa siguro naghanap si Amon.
Um,
Pero mas gaganda.
nasubukan mo na lahat yan.
Oh, ako yung ano dito, mekaniko, maintenance dito.
Ah, ikaw pala mekaniko dito.
Oh, lahat ng motor dito doon.
Hmm, so guys, ito kabayan natin, no. Putang ito, ito pala mga mekaniko dito. <laughs> Mga Ducati pala yung ano na ito. Kinukulikot na ito dito. Ito, hmm. Yan ang kabayan namin dito. Ayan, oh, kabayan natin. Ah, ah, malupit pala. Siya pala mekaniko na ito. So, ibig sabihin, napaka-skills na ni, ano, ni kabayan. Mekaniko. Mga Ducati, Aprilia, ano nakita mga Honda. Yan. Oh, nakita yung mga motor na yan, guys, oh. Di ba? Ang lulupit. Hmm. Yan. Hmm? Hmm. Hmm. Di ba guys? Yun, oh. Ang gagara ng mga motor, oh. Ah, ah. Tapos dito sila tumatambay. Yan. Shy-shy lang sila mga Kuwaiti, mga lokal, ganun sila dito eh. Kasi yung mga kasama namin nag, uh, nag-a-apply, oh. Tapos dito ulit tayo guys. Sa mga motor na to. Hmm. Ito, pangkarera din. Hmm.
Hmm. Yun. Ito. two fifty Duke. Ah, K T M pala to eh. Ito maganda nito, K T M. Yun oh, ang forma niya no, K T M. Hmm. Ang gaganda ng mga motor oh. So dito. Hmm. Yan. Ito, ang gaganda ng mga motor. Hmm. So bali dito pala guys, kumbaga yung mga motor eh. Ah, sige, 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 sige. Nag nagyaya magkape yung mga kabayan natin. Nandito pala guys yung mga training ground nila. So kailangan mo mag-banking banking ganyan. Di ba? Ah, ayan oh. Ang daming mga gulong. So parang sa Pinas din may mga ganyan din, di ka? Hmm. Tapos ganito yan. Hmm. Yan. Di ba? Oo. Ang ganda ng mga motor guys. Ah, ah. Rude. Hmm. Yan. Hmm. Ito, ano, pang stroll-stroll na lang to. Ganda na ito. Maganda siguro pag maganda na ito, no?
Ha? Oh, ah, oh, ito.
Maganda yung banking-banking to, no?
At saka meron pa din sa ano sa bahay niya, madami din.
Ah, uh, yeah, Aprilia man, yan. Nasubukan mo na Aprilia na yan.
Dito?
Oo.
O, lahat dito.
Ah.
Takbo lahat. Sa mga pang motocross, meron kami mga ano dun, uh, two fifty Kawasaki, mga Y Z, nandun.
Ah, Y Z.
Nandun.
Binebenta din yan.
Hindi, sa pang mga estudyante namin kung meron mag-enroll. Para mag-practice.
Ah, parang ano pala to, ah, academy pala ng mga ano, ng mga tawag dito. Ng mga parang school pala to. School. School pala ng mga motor to. So, pag uh, sinong gustong mag-enroll ng magmotor, dito pala. So, yan. Ito pambata to, ano?
Oh, mga uh, sa siete años.
Hmm. Yan. So, yan. Yung mga motor. Hmm. So, sinakabayan pala, dito pala, yung parang school ng mga, kung gusto mong matutong mag-drive, yan, dito. So, hindi pala binibenta yung mga motor. So, katulad nila doon, no? Yun, no? Yun, yan. Mga ganun katulad sa kanila. So, dito siya pala nagme-maintain ng mga motor. Yan. Yan, ganito. So, yan si Kabayan, no? Ang uh, maintenance ng mga motor. So, mekaniko pala si Kabayan, ha? Ah.
Ah, susubukan mo yan, kabayan?
Ha?
Susubukan mo?
Eh, doon, sa meron kaming truck di bukas sa K M T.
Ah.
Karga to yung ano, karabaw.
Hmm, dito. So mamaya ulit guys, magkape muna. So mamaya susubukan natin yung guys yung mga motor yan. Ito, ito yung mga racer dito, yun, yung mga kasama ko, yung mga, <laughs> mga riders yun.
Hindi naman yata. Hindi naman yata pwede. Yung maliit.
Hmm. Ha?
Bawal yata.
Hindi pwede yata yun. Kabayan, pwede subukan yan?
Eh, lumapit ka doon.
Siyempre nagbibideo ka lang naman.
Ayun.
Ay, pinapasok nila.
Ayun ang gagamitin siguro.
Hmm.
Sasakay na.
Ganda, no?
Joy, thank you, Joy.
So magkakape muna ang aming mga kasama. Sige, sige.
Hindi ka nagkakape?
Nagkape na ako kanina eh.
Sige lang. Baka hindi na tayo matulog, mami.
So ito yung kape namin, oh. Hmm. So mga kabayan dito, mga ano yan, mga, mga gentle. So magkape tayo. Dito sa mga motor.
Yung babae magbabalance daw eh. Nasaan na yun?
Ah, ang tapang. Ah, ah. Mm. So mamaya guys, abangan niyo ako, magmumotor ako ha. Yan. Tingnan natin itong, ayun, pwede masubukan. Yan. Ito si Kabayan, ito yung ano dito eh. Mga mekaniko. Ah. Yan. Ayos naman. Chinecheck ni Kabayan eh. Pwede rin masubukan niya mga ganyan. Dito-dito lang.
Di, ano si amo?
Ah, bawal?
Oh, bawal.
So bawal daw par mga ganito. Para sa mga mekaniko lang pala. Mga ganito. Yun. Ikaw lang isang ano dito, ah, mekaniko?
Oo.
Ang liit, sir, no?
Ang dami nga.
But, pero ang laki ng sis,
Ah, ang dami kayo mekaniko dito?
Hindi, ako lang mag-isa.
ang laki ng sisi niya.
Hmm. Yan.
Ano to, ah, Italy.
Italy.
Ano to, meron pa ka doon sa ano, sa loob na ng container, meron mga bago doon.
Mm.
Doon, pang practice lang.
Ganito rin.
Ilang C C to?
one ninety.
one ninety.
Ah, one ninety? Ang bilis.
Yung G P zero, one sixty.
Ba, oh, ito mo yan.
Ang liit-liit, no?
Yan, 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 malupit na si kabayan, oh.
one ninety c c.
Ang kinukulikot ng mga motor, mga Aprilia eh. Ducati. Ah, ah, ito, Italian motor do to eh. one ninety c c, diba? Lit lang.
Ubali.
Maliit lang pero
Oo.
Ano pangalan nito, sir?
hahataw eh, no?
Ubali.
Ubali?
Doon sa K M T,
Yan.
Ah, Ubali.
ang yung champion doon si ano, Zidane.
Oo.
Meron siyang ano doon yan.
Pinoy, Pinoy?
Oh, hindi. Kuwaiti.
Ah, ah, Kuwait eh.
Pero sponsor namin dito.
Oh, yan. Si kabayan na yun.
Champion dito sa Kuwait. Tumatakbo siya ng one twenty-eight nito.
Ito?
Oo.
Ito? Oh.
Saan ito?
one twenty-two. Depende sa truck at saka depende sa tono. Kasi mag-iba-iba eh.
Oo.
Mm.
Iba-iba ang tono ng motor.
Tinutuno rin kasi ito eh.
Tsaka sa computer namin.
Ay, fuel injected. P F I.
Hindi, hindi. Computer, kung ilang laps nila, makikita namin R P M, ganun.
Yeah. Ah, di ba? Malulupit ang mga Pilipino, di ba? Yan, oh. Si kabayan pala, dito ka lang nakikita. Mekaniko pala ng mga Ducati.
<laughs> Practice lang, practice.
Aprilia, yan. Si kabayan.
<laughs> Tsaka meron din kami ano, mga pang motocross.
Mm, maraming motor dito, guys. So, yan.
Matagal ka na rin dito, kabayan?
Bago pa ako dito.
one ninety c c.
Ah, isang taon mahigit.
Mm.
Tagal na.
Ah, ano mo talaga, mekaniko talaga bago ako
Yan.
Oo, doon sa Pilipinas din.
pumasok na.
Sa mga drag-drag.
Mm.
At saka circuit doon sa atin.
Circuit sa Batangas.
Saan ka sa atin?
Cebu?
Ah, taga Cebu ka.
Oo.
Eh, ano yan?
Sa sa Cebu?
Yung mga
Lahog.
Ah, yung malapit sa Mactan, hindi.
mga mot
Ah.
Oo, ah, iba yun, Mactan, Lahog. Meron pang bridge yun eh.
Alaw.
mga mga motocross talaga dyan eh.
Oo, oh, bridge yan. Oh. Yan si kabayan, oh.
Saya eh.
Mm.
Ito lahat eh, kasi ito lahat po kami dito.
Malupit. Ito ay kakarera to bukas eh. Yan, yan si kabayan yun.